What's up guys? Friday ngayon. Sobrang lamig. Ah, uh, papunta tayo sa Filinvest para manood ng mga magte-trail. Dahil ayoko mag-trail. Let's go. six eighteen. Dito pa rin sa kahabaan ng Sucat Road. Ang entry namin, B F Lopez El Grande. Let's go. Dami na agad sasakyan. Nakapasok na kami ng B F. Successful. <laughs> Let's go. Ang pinakamabilis na way from Parañaque papunta sa Concha, mag-Aguirre kayo. Huwag kayo dun sa Tropical. Mas mapapalayo lang kayo. <laughs> Dito tayo sa intersection ng El Grande. Let's go.
Oh.
<laughs>
Ha?
Hindi, kaliwa.
Kakaliwa. Pwede din dyan, pero
Oh yeah. Ah, laki. Dito na tayo sa Aguirre. Pababa to, pababa. Update na lang tayo mamaya sa Concha. Sarap magbike. Ay, ang bilis. Ang bilis. Dito na tayo. Intersection to Concha. Update na lang mamaya sa Filinvest. Wala na akong battery. Sakto lang to. Alright. Let's get it on. Gutom na ako.
Change gear, pag gano'n.
<laughs> seventy. Layo pa.
Pa, naka, ano ako.
Sobrang lamig. Nandito na tayo sa playground ng mga trail bikers. Ang pagbabalik sa festival, uh, Filinvest.
Kailangan ba last na ako?
Nandito naman ako pero nanonood lang ako.
Ah, Oo, oh, oo.
<laughs> <laughs> Ayan ah.
Ayan, dito nga, sa mga ride, oh.
Oh, ayan, ayan.
Ganda na pa Friday, wala masyadong, ganda pala Friday, wala masyadong bikers, no?
Dito minsan, nag-ano dyan ako eh. Hmm.
Pag weekend lang kami dito, di ba?
Ba marami pag weekend.
Oo, oh, ganda pala Friday dito, oh.
Ayan oh. Oh, ayan oh. Diyan, pwede umakyat dyan, ay mataas. Dito tayo sa Filinvest. Bale, pili lang ng madali lang. Tapos, video-video lang tayo. Wala, ito, ito yung pinakamadali. Tawag yata nila dito condo trail. Kasi nasa tabi ng condo. Well. <laughs> Sige, video tayo. Reels!
Reels!
Let's go! Ito na pala eh. Isa ka bang vlogger? Kaya na vlogger. Magkaiba ang vlogger sa vlogger. Kaiba yon. Alright. So, enjoy naman sa trail. Uh, so, hanggang dito na lang muna. Gutom na ako eh. Bye-bye. Let's go. Ang lagay eh, naiwan ko. Hindi naiwan, nawala. Nalaglag ko siguro yung lock ng GoPro. Eh, wala na. Lungkot. Ano kaya yun? Saan ka na?
Wala. Bili. Abono. Ay, lungkot. Wala. Bili. Ikot ko na ulit eh, wala. Bili na lang. Bye-bye. <laughs> Abono. Hanggang dito na lang.